kung atakehon ka aug halas, pagdupa-dupa dayon, ing na ang halas nga dakpakoo o dakpako o dayon e gatake ananya lihaya dayon humandagan, ayaw pagbinugo nga magpundo raka dayon imong sumbag-sumbagon kay malikosan raka, makaigit gyud kas kasakit, ang ako lang matambag dagan kutob sa imong makaya bahalag magkautot-utot. Kung magkaon-kaon kag ice cream sa kalibunan na chance nga gukuron kag bangis nga hayop sama sa bear, kay matimahuan imong ice cream, magkaotot-otot jud, kag dinalagan sa kahadlok, inigmaapsan ka madagma, iya na dayong kwaon imo ice cream ug mo balik. Pero agi sa imong kahadlok mo padayon kag dagan paingon sa inyo balay kay nakaigit na DID na utot agit kahadlok. Kaning tauhana nagpaasif nga trabahante sa hotel, wa siya na ilhi sa ubang trabahante, kay priha man silag sinina pud gituyo, di ay tuniya para naa siya katulgon tas libre kaon, libay pa kayong amaw happy pa kaayo o, ligo-ligo pa dayon tingala iya kauban, nga happy man kayo maong nisipsip iyang kauban sa manager kung trabahante, bagyud siya pag-check sa computer, dili man maong gipadakop siya sa manager, na maot iya na wong murag gikumot og demonyo nga pungkol. Nagkagulo ang mga tawo kay usa ka baboy ang nanganak og baktin nga nay moragnawong og tawo na siyay suntoy-suntoy sa agtang maong natingala ang tag-iya maong nagpatawag ang tag-iya og eksperto sa mga hayop matud pa sa eksperto maong nanganak ang baboy nga nay hitsura tao kay posibleng getor jack kinigtao ang pangutana kinsa kang tawhana Kaning tawhan ay kay ni nga hubog nag-inusara, wa siya kabalo giat nga di ay siya wakwak nga bayot, tagad dayon siyang giambakan. Dayon gilantaw iya na wong kung pogi bagyod, homan geguyod ta siya kay dalon sa wakwak -wak sa ila, kay gusto magpalubot, unya naman di ay dala anting-anting ang amaw, maong wasya siya na sa wakwak -wak nga bayot og ni kamang nalang kinigibyaan siya, pogi gyud di ay, mura maglubot ng nawong na teknik ang amao nga upaw, iyang gipataga iyang kauban ug kapayas, kay man siya, human iya dayon gikuwaan og palwa ug gihimo host sa iya baba, ug nitago siya sa tunaan sa kabaw, paglabay sa kontra iya dayon gipamusil, pagkamaayoha, basta sinaw ug ulo bright gyud. Kaning amawa kay natagak iyang cellphone sa bangag agid kakilig. Nihikap na lang siya sa iyang upaw. Sudlon taniya pero di daw siya kay basin mapanot siya gsamot. Pero gisulod ragyapon sa amaw. Gamaot lang nang nawong amawa gigamit pa niyang upaw pagpindot sa cellphone. Kay gitawagan niya iyang kabebe time. Lipay pa kayong amaw perti pang kiliga kay gitubag iya tawag bisag galisud na. Kaning mga amawa pa simple nga nangadto sa karaang tulay. Baka ang baka ang pang mga amaw muragdag kugitlog, gitlog. Naman dilay sila'y plano mga wat. Gipangkating padayon nila ang mga puthaw pagkahuman iladayong gikarga sa ilang sakyanan nga kolorom. Lipay pa kayong mga inahak kay dako kayo sila ghalin, nagpakita pa sila pitsur sa junk shop nga gisugo ra sila pabaligya pero nagdudag ang tag-iya sa junk shop kay mahalon man mga puthawa maunitawag siya pulis. Maong gidakop sila sa pulis paghangin ang ila mandiay kauban nga pahak nagpaas as if nga pulis inahak, mura laglubot ng nawong sa kagwa. Wakabay lingaw sa imong kinabuhi? Halapang pang bayad ug pa pahimo kaglungon para ma-experience ni mo unsay feeling sa giburol ba dayon ing naipatugtog imong peborito nga music. Butangan dayon na nilag bulak imong lungon. Lipay-lipay pa ka sa ilalom kay feel nimo daghang ng hinayang nimo. Pero wana di ay imong asawa ge comfort na slain. dayon ga pautog ng laki sa iyang lubot.